Hello, hello, hello. Ah, ngayon ay nandito tayo sa munisipyo ng bayan ng Naic. Sinamahan natin yung ah, isang pamilya na ina-assist natin para sa para magkaroon sila ng ah, pangkabuhayan, no? Dahil yun nga, may triplets na anak, tapos yung padre de pamilya wala na, at ah, mga bata pa rin yung mga anak, no, nung nanay ng triplets na, miss, na si Miss ah, Rosemary. Kaya yung nagpunta tayo doon sa kay Senator Raffy Tulfo office, no? At binigyan tayo ng endorsement letter dito sa bayan ng Naic sa Office of the Mayor nung mga nakaraan linggo. At yun, ngayon lang tayo nakapunta dito, ngayon lang tayo, ah, ngayon lang natin na samahan yung isang pamilya na makapunta na nga dito para maibigay yung ah, endorsement letter sa kay Mayor. At yun nga, pinalad kami na masabi namin kay Mayor at maipakita yung endorsement letter. At sa kabutihang palad naman, ah, sinabi niya sa kanila, sa kanyang isang staff na i-endorse nga yung pamilya ni Ate Rosemary sa D S W D para mabigyan niya ng ah, pang-financial assistance, no? Binigyan kami ng, tawag dito, mga kailangan naming kunin na mga requirements katulad barangay clearance, indigency, to tapos ayun, pagka nakumpleto na namin yun, eh ibabalik namin dito, sabi bukas. Pero since nandito na kami, ah, kung magagawa naman namin yung pakumpleto requirements na hinihingi nila para dun sa magiging assistance nila, so mas maganda, no, na magawa na namin kaagad para na sa ganun, eh, mabigyan na kaagad sila ng pang-financial assistance para sa ah, pang-araw-araw nilang pagkakakitaan, no? Yung meron silang mapagkukunan, di ba? So ayun, <laughs> nandito sila. Ayan, nakakuha na ata. Ang bilis mo, ito lang ba?
Voter certification na lang po kukuha.
Certification ng?
Voter certification.
So yun, sige, kuha ka na. Tapos, so ayan, ah, nakakuha na si ate. Ito na yung ah, barangay clearance at saka barangay indi- indigency. So kailangan na lang natin yung isa pang requirements at saka, so ayan, ah, kailangan daw natin ipa-xerox yung hiningi nating ah, barangay clearance at barangay indigency. At saan ba xerox dito? <laughs> Hanap tayo tapos yung I D pa ng ano. Okay, hanap tayo ng xerox dito sa lugar.
Ayun, hanap tayo ng... Sir, saan may Xerox dito, sir? Ay, ito sa kabila. Ay, thank you, thank you, sir. Okay, ayun, at uh, nakakita na tayo ng Xerox. May nagsi-Xerox dito. Uh, magpa-Xerox na tayo. Ma'am, isang kopya, tapos isang kopya din ho nito. Oo, magkasama yan. Salamat. So, ayan, okay na tayo. <laughs> Nakapagpa-Xerox na tayo ng requirements natin. At uh, sana okay na. Makakuha na si ate para... Ayan, tatawid tayo dito. Ayun to. May bayan ng Naic. Sa may munisipyo. At, uh, sige, hintay lang tayo. Maraming sasakyan. Salamat, sir. Thank you po. Okay, balik na tayo dun sa triplets. At uh, ito na yung... At ayan na sila. Sana ma-okay na. So ito na. Saan may bibigay ito? <laughs> Okay, sige, samahan tayo. Para... Ayan na. Pupunta na tayo dun sa isa pang requirements sa kailangan na. Ito yung I D mo pala. At ayan si Ate Rosemary. Kukuha na nung uh, para sa kailangan pa na requirements para dun sa ano. Sa hinihingi ng uh, D S W D. Sana maging okay, no? Para nasa ganun naman eh, may mapagkukunan sila kahit papaano. Kahit siguro mga pang ilang buwan, sana mas the best, mas uh, kumbaga lumaki, mas lumago yung uh, gagawin nilang hanap buhay. Para nasa ganun, wala na silang problema para doon sa panggatas ng bata. Imagine mo kasi triplets, bali, walo na halos yung anak niya. Ay nga lang yung tatay na dapat gumagabay. Ay, ganun talaga. Sige, go na lang tayo. Tulungan na lang natin si Ate Rosemary. At hello po. <laughs> Hindi, okay lang po, ma'am. Okay lang po. Sana makakuha si ate. So ayun, okay na tayo doon sa budget, accounting. Pupunta na tayo doon sa... <laughs> Huwag kang tumingin na. Tingin ka ng tingin. <laughs> At ayun, dito na. So, dito na si Ate Rosemary sa last window na ata. So, para makuha niya na yung kanyang food assistance. So, ayan na. Go na. So, ayan, si Ate Rosemary na. Okay na siya. Pamagulo. <laughs> At doon na siya sa kabila after niyang pumirma dito. Thank you. So, ayun. Sa kabila na. At yun din pa yung ibang mga humihingi ng mga tumutu, at tumutulong, humingi rin ng tulong yung mga nasa una ni Ate Rosemary. So, ayun. Okay na kayo. Sige, sige po. Salamat. Ingat po kayo. Sige po. So, ayun. Ito na yung last window para ibigay na yung ano, ang food assistance sa lahat ng mga humihingi ng tulong dito sa Office of the Mayor tsaka sa munisipyo ng Naic.
So, ayan na, pamilya. <laughs> So, okay na. Kahit papaano, eh, may pambili na sila ng uh, pagkain para sa mga susunod na mga araw. Diba? So, okay na. Ayun na, kay Ate Rosemary na. <laughs> So, ayun na sila. Okay na, may pambili na. Sige, go na tayo. Salamat. Uh, salamat sa lahat. Uh, sa Mayor, uh, kay Mayor Raffy Dualan, sa, sa staff ng Office of the Mayor, and then sa M S W D. So sa lahat, no, ng, uh, ng mga staff dito sa munisipyo ng Bayan ng Naic. Maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. Kahit papaano, eh, nabigyan ho ninyo ng pang food assistance kahit hindi man doon sa sa pangkabuhayan o pangnegosyo. Kasi nga siyempre nabigyan na daw si Ate Rosemary. So maswerte pa rin si Ate Rosemary kasi nga dalawa yung naging ano niya ngayon tungkol doon sa problem niya sa four Ps, bakit hindi siya nakakakuha. At the same time, binigyan pa rin siya ng pang, uh, pang food, no? Pang food assistance. Okay? So yun. Ah, sige po. <laughs> So okay lang po. Maraming maraming salamat po sa staff po lahat. So yun po. <laughs> Thank you. Thank you, thank you.
Ito na ho yung napamili ni Ate Rosemary. Uh, diaper, gatas, vitamins para sa kanyang triplets. Tsaka isa pa doon sa kanyang baby pa na maliit pa. Tsaka siyempre bigas, uh, para na sa ganun eh, meron silang maisasaing sa mga ilang araw. At yun, uh, marami pong salamat sa lahat sa Office of the Mayor. Thank you po. Ayan na po yung nabili ni Ate Rosemary sa binigay ng uh, D S W D. So para sa kanyang triplets na anak, pampers, gatas, vitamins, Ayan, bumili din si Ate Rosemary ng bigas para may pangsaing na sila. So, ulam na lang yung kailangan. Kahit papaano meron na silang pagkain.